Koy, good morning po sa inyong lahat. Kaming taga-domestic o inter-island, para lang kaming taga Shopee or Lazada. Pagkatapos namin ma-deliver yung item or parcel, alis naman agad kami. Wala nang kuskus balungos, alis agad. Sibat dayon. Nahiwi man ang pag-videos kamera. Mabawog man hinuon atong liog gani nigtanaw. Kung nagustuhan mo yung ating video, baka naman please like and follow para updated ka kung paano mag-ships handling at maneuvering. Una sa lahat, manalangin ka talaga sa Panginoong Diyos. Kapag magpadikit ka ng barko, dandahan ka lang at huwag kang magmamadali. Hinahinay lang jud ka para pamugas lang ba. Standby mo lang yung port anchor mo in case of emergency. Starboard side alongside tayo kaya iikot pa tayo ng 180 degrees. Kapag nasa loob na tayo ng breakwater, stop engine ka na o kaya slow down na. I-focus mo talaga yung mata mo from proa to popa at monitor ka talaga ng speed mo, below 3 knots ka na lang. Kay medyo piot jud kay ning lugar, gamay kay kag clearance inig pivot nimo. Kapag nasa 50 meters ka na parallel sa pantalan, hard port ka na, tapos approach ka naman ng 45 degrees. Tapos prowahin mo lang talaga yung bow stop mo, huwag mong ilayo yung proa mo. Wala pala tayong tugboat kaya nagpatulong tayo sa bangka para mabigay agad yung isang lubid natin sa pantalan. Dahil mahirap ulit idikit yung proa mo kapag magsimula itong lumayo sa pantalan. Dahil sa transverse thrust niya sa whirl effect, kapag aatras ka, lalayo ka sa pantalan. Kapag single screw right-handed propeller, mas maganda mag-atraka sa port side alongside. Dahil sa transverse thrust, yung whirl effect, yung pag-atras mo, idikit ka sa pantalan. Yung mga malalaking barko, matagal yan pahintuin. Kaya kailangan niya ng mga tugboat para mag-assist sa maneuvering. Para makontrol mo lang yung galaw ng barko. Iparallel mo lang yung barko sa pagdikit. Kapag nasa bow stop ka na, abeam ka na, kick ka na lang ng astern para mapatay yung salida na abante. I-focus mo talaga yung mata mo 90 degrees abeam sa berth mark mo. Advance palagi yung isipan mo at huwag kang magdalawang isip gumamit ng makina para lang hindi ka mapadpad sa hangin tapos sa water current. Marami pong salamat sa mga nag-like at follow. Good vibes lang po tayo. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.